Maynila, namatay si Vlad, ang karakter ni Joseph Marco sa Pira-Pirasong Paraiso, sa pinakabagong episode ng hapon na ipinalabas noong Thursday, sa ika-153 na episode. Nahuli ni Criselda, Rosanna Roces, ang pamilya Paraiso na kasama si Daniel Gardo Versoza, na nagtatangkang tumakas. Galit si Criselda at sinusubukan niyang patayin ang isa sa mga Paraiso, ngunit si Vlad ang tinamaan sa halip na si Diana, Charlie Dizon. Pakiusap, alagaan mo si Mom, alagaan mo si Beth. Salamat sa lahat, ang sinabi ni Vlad sa kanyang kapatid na si Elon, KD Estrada. Kahit naghiwalay kayo ni Dad, hindi mo kami pinabayaan. Salamat, sabi niya sa kanyang ina na si Jacinda, Snooky Serna, maraming salamat sa maikling panahon na hinayaan mo akong mahalin kita. Alam kong maiksi ang panahon natin pero masaya ako sa maikling oras na nakasama kita, sabi ni Vlad kay Diana bago siya mamatay. Pagkatapos ng pag-air ng episode, nag-post ang producer na Dreamscape Entertainment ng isang art card na nagpapasalamat kay Marco sa pagiging bahagi ng serye.